Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Subscribe.
Magandang araw, Pilipinas! Isang napakahalagang araw para sa Pilipinas dahil ito na ang grand finale ng Miss International twenty twenty-five. At syempre, handang-handa na ang ating pambato na si Myrna Esguerra para ipakita ang lahat ng kanyang pinagpaguran, pinaghandaan at ang kanyang walang kupas na ganda at galing para sa korona. Ngayong araw ay masasaksihan natin ang pinakahihintay na coronation night kung saan maglalaban-laban ang mga kandidata mula sa iba't ibang bansa at magtatagisan ng talino, ganda at grace sa gitna nila. Isang standout ang ating Miss International Philippines twenty twenty-five na walang iba kundi si Myrna Esguerra. Makikita natin sa social media at mga behind the scenes photos na kalmado, focus at sobrang ready na si Myrna. Lahat ng ensayo, lahat ng training, lahat ng sakripisyo, ito na ang araw para ipakita niya ang lahat. Sa grand finale, inaasahang magpapasabog ng elegance sa ating pambato na si Myrna Esguerra para sa lahat ng segments. Para sa evening gown, swimsuit, and of course para sa Q and A round. Maraming pageant analysts ang nagsasabing si Myrna ay nasa top favorites for the crown, lalo na matapos niyang manguna sa styling, pasarela at projection mula day one ng kompetisyon. Samantala, todo suporta ang sambayanang Pilipino. Trending sa lahat ng social media ang pangalan ni Myrna Esguerra at lahat ay nagdadasal na sana ay makuha natin muli ang Miss International Crown para sa Pilipinas. Sinasabi ng fans ang ganda niya sa prelims, pang reyna, consistent, elegant at very Miss International talaga. At syempre dito sa ating channel magbibigay tayo ng live updates habang nagaganap ang Coronation Night mula sa top fifteen, top eight hanggang sa final announcement ng Miss International twenty twenty-five. Kaya mga kapageant, patuloy lamang tayong sumuporta, manalangin at mag-subscribe para sa lahat ng updates. Maraming salamat po sa inyong panonood at magkita po tayo muli sa susunod na update.